Good morning, guys. So ayan, kung nakikita nyo itong pinapantay natin na to. So ito pala yung pagtataniman natin, no? Paglilipatan natin no, ng Bermuda. So ayan, nakita nyo ang dami mga bato. So itong ginagawa natin ay ayan. So once medyo napatag yun na siya, mas madali na natin yan, ganito, ipatag na ganito para pag-prepare natin sa pagtatanim. So after nito, pagka napantay na natin na ganito siya, medyo malinis na. Ayan, kung titignan nyo guys, ayan, malinis na siya na ganyan. Pagka ano yan, papatungan natin ng garden soil o manipis na ano ng lupa para may mas magandang kakapitan yung Bermuda pagka inilatag natin unti-unti. So gagawin natin, ayan, pinapantay ko muna siya para pag ano, prepare natin. So as much as possible, ayan, tanggalin muna natin yung mga batong-batong malalaki. Ayan. So ito medyo malalim-lalim pa to. Pagka ano eh, dadagdagan natin yung lupa dyan. Pero tatanggalin muna natin itong masyado mga ano na bato masyado. Kasi once na pagka nagsusudsod na tayo niya, once na ba tapos na natin taniman, tapos kumapal na siya at may bibili na, maano sa pala yan. Ito pag nagsusudsod, yung masyado marami bato. So tatanggalin natin yan, bababa natin dun.
Laki-laking bato pala yun. So ayan guys, so nakita nyo, diba? Pantay na siya. Mamaya tatamperin natin yan para medyo masiksik. Tapos ayun, doon tayo medyo maano kasi masyadong mabato dun. So mamaya ayos natin yan kasi medyo mainit na. So hanggang dito na lang muna to guys itong video natin. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at abang po tayo sa pag-progress natin rito sa pagtataniman natin ng paglilipatan ng Bermuda natin. So maraming salamat po ulit sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting.